Isasailalim sa state of health emergency ang lungsod ng Maynila dahil po sa problema sa hindi nahakot na sangkaterbang basura. Yan ang inanunsyo po ng nagbabalik na si Manila Mayor Isko Moreno.
I opted to declare and request the City Council first session day to declare the state of the city, state of emergency, health emergency of the entire city of Manila.
Sa ngayon po ay umabot na sa 950 million pesos ang utang ng Manila local government sa dalawang kontraktor ng basura, kaya't nais na ng mga ito na bumitiw sa kontrata. Umabot niya sa mahigit 4,000 metriko tonelada ng basura ang hindi nahakot dahil sa problema naman ng pagbabayad sa dalawang kumpanya.
Because of financial mismanagement. From 561 million, 950 million na ang bayarin sa basura. Almost 400 million na hindi rin binayaran ang Metro Waste at Pileco.
Muli namang naghakot o maghahakot ng basura ang dating kontraktor na naunang bumitaw sa kontrata dahil din sa utang ng lokal na pamahalaan matapos pakiusapan ni Moreno. Sinabi pa ng alkalde na posibleng panagutin nila ang nakalipas na administrasyon sa Maynila, ngunit sa ngayon ay prioridad ng lokal na pamahalaan ang pagsisilbi sa kanilang nasasakupan.
We will dedicate our time, 2% of it going after to those who are liable administratively and criminally. 90% of our time, we will dedicate it to the people of Manila by serving them. When you acquire services and products at hindi mo binayaran, ang tawag dyan, estafa.
Tinig po ni Manila Mayor Isko Moreno, sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang tugon dito ni dating Manila Mayor Honey Lacuna.